Pero ngayon ba meron kang jowa, Apple?
Po?
Meron kang jowa ngayon?
Meron po akong jowa ngayon.
So, <laughs> gaano kadalas mo sinasabi yung F word na yon?
Matagal na po kasi kami ng boyfriend ko, so siguro nasasabi ko siya mga twice a week.
Ah, twice a week, wow, bongga naman. Ang swerte naman ng boyfriend. Oy.
Twice a week kasi po nung bago-bago pa lang kami, siyempre 'pag bago-bago madalas po, pero po ngayon medyo matagal na kami, twice a week gano'n po.
<laughs> Mukhang mabait yung boyfriend mo, no? At naintindihan yung trabaho mo, no?
Open naman before niya po kasi ako makilala nagwo-work na po ako sa Viva. So, open naman po siya. Minsan po 'yan po sa taping na Hugot kasama ko po siya dun. Pero kapag seen ko na po, kapag po gano'n, hindi ko po siya pinapanood.
Ang bongga naman ng boyfriend mo, very supportive.
Opo, siya po yung nagda-drive sa'kin nun, nung nandiyan diyan po sa movie na 'yan, nandiyan po siya, pinagda-drive niya ako papunta diyan. Kasi from Pampanga pa po ako, eh. Yung movie ko balikan po kasi ako kasi graduating student po kasi ako diyan. So, balikan lang po ako 'pag nagte-taping.
Ah, okay, pag nagsushooting.